Mula nang ako may mag-vlog, na-expose yung sarili ko at na-appreciate ko na ang sarap pala kapag ka lahat ng nagkasala sa iyo ay napatawad mo. Na-appreciate ko lahat ng mga mali ko at mga mali nila. Kaya hindi dapat akong gumanti para sa mga kasalanan nila. Ang kailangan talaga sa bawat isang tao ay yung magparaya at maging maunawain. So yun guys, dito ko natanto sa YT. Dito ko ibinuhos lahat ng panahon ko. Dito ko ibinuhos lahat ng mga kinikita ko. So guys, isa lamang akong mahirap na tama lang yung buhay, level lang sa mga mahihirap na kung inyong tingnan ay talagang mahirap. Pero po, marami pong mas mahirap na mga nasa abroad na kung saang lugar ang pinakamasayang buhay, yung kasama mo, yung iyong mga anak, kahit na wala kang pamilya, wala kang asawa. Masarap silang paglingkuran dahil sila ang kadugo mo. So, hindi pa yun. Hindi lang yun yung natutunan ko sa sarili ko dito sa vlog na kailangan ko palang i-share ko rin yung sarili ko na kailangan maipaabot ko rin sa kanila yung mga bliss na binibigay sa akin. Dahil hindi lang yun ang alam kong darating para sa akin. So kaya kayo guys, huwag po ninyong isipin na ikaw ay mahirap. Huwag po natin <clears throat> Ibaba yung ating sarili basta't ikaw ay nagsisikap. Ang maliit na bagay ay yan ang pinagmumulan ng paglaki. Kaya ako guys, nagpapasalamat ako at napunta ako dito sa YT. Kaya maraming maraming salamat sa mga friends natin. At ito, shoutout nga pala natin dito sila sa aking live. At ito nakalista. And shoutout nga pala kay Ma'am Lynn PH sa gabing ito. Maraming maraming salamat sa iyong mga suporta sa akin. Maraming maraming salamat sa sobrang concern. Maraming maraming salamat sa iyong mga ibinigay na inform sa akin. Ate Elisa, maraming maraming salamat. Shout out sa iyo. Maraming maraming salamat sa iyong pagtulong na kung anong pagkakamali ko sa aking channel ay iyong binibigyan ng masaayos. Maraming maraming salamat. Akli, maraming maraming salamat sa suporta. Idol, I'm salute to you. Sobrang nabilib ako sa iyong channel. Tuloy mo lang ang iyong kabutihan. Maraming maraming salamat. At All Foods Travel, thank you very much. Lucy Warren, thank you very much sa iyong suporta. Maraming maraming salamat. Nisa, maraming maraming salamat sa iyong pagbisita sa aking live. Thank you very much. Yabi Vance. Yabi Vance, thank you very much. At yun sa lahat ang pumunta sa aking live ay shout out and God bless sa inyo lahat. Mag-ingat po tayo. Take care of yourself and take care always. God bless you. Thank you and salute to you, to all. Bye-bye. Hanggang dito lang ang aking makatang vlog. Thank you. Peace.